For today's vlog, uh, tinanghali tayo ng gising. So, ngayon pa lang tayo magbubukas sa kabilang tindahan. Bali, ito sarado pa kasi wala pa yung... Wala pa si Nodi. Mamaya pa siya magbubukas. Sorry, maingay yung anak ko. Kasama ko siya ngayon sa tindahan kasi yung asawa ko nag-deliver ng sasakyan. Nag-deliver ng nire-renta sa sasakyan. Tapos, doon tayo magbubukas kabila. Late na nga tayo magbukas. Tanghali na. Anong oras na? eight A M na yata, mahigit. Eto, init na siya. Halika na! Let's go na! Magbubukas na tayo sa kabilang store. So, ito yung unang store namin. Yan yung unang store namin. Tapos, doon naman sa kabila, mga feeds, saka mga sabon. Halika, let's go na! So, andito na tayo ngayon sa aming second store. Medyo late tayo magbukas. Tinanghali tayo ng gising. Tataasan natin yung mga lona. Saka yung pinto kasi nakalock pa. Tapos, nagpakain muna tayo ng mga pusa. <laughs> Mga pusa, isa lang pusa dito. Hindi, maraming pusa dito. Kaya lang yung pusa ko, isa lang talaga dito. Pinakain na natin si Rambo. Tataasan natin yung lona. Tapos, magwawalis-walis tayo. Bali, ang tinda ko dito, mga um, konting hardware, mga gamit sa mga pako-pako, saka mga tubo. Tapos, mga sabon, konting feeds, yun. Ito po yung mga tinda natin dito. Meron din tayo mga konting condiments. Kaya maglinis muna tayo. Tinaas natin yung lona. Hindi pa natin ganang ibaba kasi mainit. Kukupas yung ating mga paninda. Pabinuksan natin yung pinto natin. Kaya ito po yung mga paninda natin, mga pagkain panabong. Ayan, medyo konting gamit sa hardware. Mainit pa kasi. Kaya hindi pa natin tinaas ng todo yung lona. Kasi sobrang init, kumukupas yung mga paninda natin. So, ayan. Later natin siya itataas ng todo. Siguro mga, mga, mga ten, eleven. Pwede na. Tapos yan, mga konti tayo dito mga feeds. Konti pa yung stock natin. Magwawalis pa tayo. Meron tayo mga plastic, mga, ayan, mga pambabad ng damit, fabric, um, dishwashing liquid, mga plastic, ayan. Tapos meron din tayo mga cups. Ayan, pala, yun naman ng chicken. Sure. Finish na ba yung sopas mo? Tapos ito naman yung pwesto natin pag wala pang bumibili. So, ito nga pala yung aking kapaching-ching na anak na napakabait. Okay, okay.
Tep, alam pasok. Tep!
Wala po, sabi mo. Mga kabangis ng sopas. Tapos na tayo mag, ano, maglinis sa tindahan. Magbablog ako. Say hi to my vlog! <laughs> Iwan na yung sopas natin. Pwede, tapos na po tayo mag, ano, maglinis dito sa tindahan. Kakain naman tayo ngayon ng sopas. Dala ko itong sopas natin. Nagluto yung hipag ko. Nag, ano, ako, nag, nagdala ko dito. Tatanggalin natin yung vegetable. Okay? Lahat naman ng vegetable. Oh, sarap ng sopas. Tapos, kape po tayo.
Kain muna tayo para para meron tayong energy sa pagtitinda. Hmm.
Ah!
Hmm. Punta mo, ubusin mo yung sopas mo dun sa loob.
Naubos na.
Hmm, totoo ba? Hmm. True ba? No, ito naman yung ating pusa dito na malakas kumain, si Rambo.
Mm. Ah, ang pet ko.
No, pet mo, si Rambo. You like ano, carrot?
No.
Ito po yung anak ko. Napakabait na naman talaga. Sobra sa kabaitan. Walang katulad. <laughs> Mabait po siya pagtulog. Nako. Na. Bali siguro, three days tayong sarado dito sa pangalawa natin tindahan kasi nagtinda ako ng shake dun sa kabila naman tindahan. Yung mga tinda ko nga po doon, ah. School supply, mga sabon, uh, konting alak. Yun, yun naman yung tinda natin doon. Nag, ano kasi dun eh, camping. Kaya ano, halos three days akong sarado dito. Eh, busy naman yung kapatid ko kaya hindi rin makapagbukas. Lagi din siyang wala. Eh, nag-close na lang, close ko na lang sandali.
Ah. Ah.
Wait lang po.
Um.
Tapos kahapon, kahapon naman nagluto naman tayo ng dynamite. Nagluto yung anak ko ng dynamite. Ako lang ang taga-kain pala. Hindi pala ako nagluto, yung anak ko. Saka yung pamangkin ko. Ang init. Ang init ngayon.
Ah.
Yung anak ko naman, puro ah.
Ah. Cuber.
Hotdog. Tawag nito, ano, atay ng manok. Mm. Rambo, say hi to my vlog.
Up. Up. Up.
Mm. Sarap. Ganito lang everyday. Pagising sa umaga, kape. Kape pa dun sa kabilang bahay. Pagdating dito, kape ulit. Mahilig kasi tayo sa kape.
Ah.
Oh.
Pag may pasok naman po yung school, hintayin ko muna matapos yung pasok ng school bago ako pumunta dito. Para medyo nakakapagtinda pa ako doon. Tsaka inaasikaso ko din yung mga batang, yung mga anak ko na pumapasok. Tulad ng pangalawang anak ko, si Lebron, wala, pakakainin pa yun. Pero minsan, pero madalas hindi naman ako <laughs> nag, nagpapakain sa kanya yung asawa ko. Magdagising ako siguro mga, mga six thirty na. Nakakain na si Lebron. Nakaligo na rin siya, nakabihis. Mas gagawin ko lang sa kanya, maglalabas ako sa kagabi ng mga damit niya na susuotin for tomorrow. Tapos, step-step naman kasi si Stephen. Ang pasok niya sa school is um, twelve thirty.
Tuesday.
twelve thirty ang pasok niya.
Hindi Tuesday.
At twelve thirty, no, hindi pala twelve thirty. Pasok niya is, hmm, anong oras ko ba siya pinapasok? twelve twenty-four pala ang pasok. Pinapasok ko siya ng mga twelve twenty-four kasi ang time nila is twelve thirty.
Amot.
Tapos, uwian naman nila is three thirty. So, pag umuwi ako dun sa amin, para asikasuhin si Tep Tep is mga eleven ten, eleven twenty, uuwi na ako sa bahay. Kasi mahirap itong paliguan, mahirap bihisan, papakainin pa. Ay, nagko-cross pa siya. I'm very good. Para, paano tayo pagko-cross ng baby ko? Ah, nagko-sign of the cross siya. Pakita mo. Say hi to my vlog. Hi, vlog! Hey, ang cute. What is your name?
Ninoy Stephen.
Ay, ikaw si Ninong Stephen. Gusto niya, gusto niya po tinatawag na Ninong Stephen.
Ah, ah. I hate Tep Tep.
I hate, you hate Tep Tep, but don't hate Tep Tep.
I, I love Nino Stephen.
Gusto mo lang tawagin ka Ninong Stephen. Yun. Mabait po itong aking baby nito eh. Hmm. Bye-bye ka na sa vlog natin. Bye, vlog!
Ah, hindi pa.
Ay, bawal. Hindi pa. Kasi mag-video ba tayo? Ay! <laughs> Tumuturit ko yung ano ko, yung kinakain ko. Sorry.
Ah,
I'm sorry! Sorry po. O, bye-bye ka na sa vlog natin. Bye, vlog!
hindi pa.
Bye, vlog!
Mama, hindi pa.